Annyeong, Becky. Baby Kafoodie. Love, love. We're going to Myeongdong. It's Thursday and day off ng mga Becky. Ayan, pagabi na. At hapon nagising yung mga Becky. And let's go shopping. Tingnan natin kung anong bibili ni Baby Kafoodie.
Bili ako ng ano.
Ha?
Bili ako sa Daiso.
Bili siya sa Daiso. We're here at Myeongdong! Hangover yan, Becky. Ayan, nandito na tayo sa Lotte Department Store. Ayan, mga big time ng mga mall dito. Ayan ang L V. Ayan ang Chanel.
Wow.
Ayan ang Tod's. So, nakakahiya pumasok, Becky. So, kailangan pumila pa. Ayan ang sample ng isang L V. Mm. Pack. Ayan pa ang isa. Mm. Louis Vuitton Christmas. Ayan, nagtatanong na si Baby Kafoodie. Ayan na.
So this is men's,
Ah, man.
Men's?
women's store.
Okay.
Uh, men's next building fifth floor.
Okay, man.
So, hindi available dito sa ladies Louis Vuitton. So, we're going to the men's Louis Vuitton at fifth floor daw. Mm. Ayan ang Prada. And then, Gucci. Akyat pa tayo sa fifth floor daw. Ayan, Celine. Bongga si Baby Kafoodie. Mm. Ikaw na naka-Celine. Outfit check, Celine. Sabi ko, peki lang yung Celine niya. I-ano natin, item check. Ayan. Dito daw naman nalalaman. Ayan o. Oh. Naka-Celine Paris. Ayan o. Oh. Celine Paris daw.
Dito muna kaya ako mag
Bongga. Ayan na. Dito na kami sa Louis Vuitton. Oh, ang ganda ng pa-Christmas. Ano nila? Christmas. Ay, ang ganda ng yellow. Oh, perfect.
Tsaka yung luggage ko na.
May pa-Christmas. L V. Lumang bag.
Nagbab...
Yan. Tumutunog dahil pag pumasok ka. <laughs>
Ito yung bed.
Oh, ayan. Ganda. Diba? Hmm. Tara, pasok na tayo. Papabango lang naman tayo ng ano, pabango ng Louis Vuitton. <laughs> Charot.
Masaya. This it. Tanong mo na. Ayun na talaga ang purpose natin dito. Ito talaga. Grabe, last week, nagpabango ko. Dito sa may watch ko. Hanggang ngayon, nandito pa yung amoy. <laughs> Outfit check! Mm. Lap lap. Ayun na si Baby Kafoodie. Bibili na talaga siya.
Yes,
Ayun yung bet niya.
ah. Mas dito. Hindi sila.
Ayun yung black. Ayan. Ang pinagpipilian niya.
Mas maganda tong black.
Ayan, tinatanong pa niya yan. Diyos ko.
Papaano na?
Sambek. Sambek sashi. Kung ako naman, ito ang bet ko, oh. Diba? Ganda. For the tour, Louis Vuitton. Ayan pa, oh. Pak! Ganda mo dyan, Becky. Siyempre, pupunta na tayo sa ano, ating purpose. Asan na ba yung favorite na pabango ko? Ito yata yun. Yan, on the beach. So, amoyin ko. Ay, hindi ito yun. I found it. Ito. Limen, Limen City. <laughs> Charot. Hindi ko lang basa dyan. Pero ang bango niya. Mm. Ayun na. Umatake na si Baby Kafoodie. <laughs> Umatake na tayo. Ganda oh. Alam mo bang isang spray niyan? ten thousand won na. So parang five hundred pesos isang spray. Pero makapag-spray siya talaga oh.
Bakit bibili naman ako ah?
Niligo niya. Niligo niya talaga tayo. Ito oh. Ang bango. Mm. forty thousand won na yun.
How much is the perfume?
<laughs> forty thousand.
Magkano may perfume?
Siyempre mababango natin sila Bubu. Ayan. <laughs> Perfect. Pati cup natin.
Ginagawa mo.
Ang burakot sa Louis Vuitton. Shoot, Becky, ang bango din ito, oh. Siyempre, uulit-ulit tayo. Lagay naman natin sa baba, sa ano, watch. Mm. Tsaka kay Labubu. Ayan. So, nakaka fifty na, fifty thousand spray na tayo. <laughs> Ano? Are you decided?
Ito na lang.
Ayan, ito na lang daw bibilin niya. So, one million four hundred. Sa pesos, how much yun? Yan, bet daw niya yan. Magkano? Yun yung bet din daw niya yun. three million four hundred won. Korean won. Siyempre, magsusukat din tayo ng mga shades. Ayan, ang ganda na to, oh. Ganda, oh. May mga logo siya ng L V.
Hmm. Pak. Hmm. Yan, bibili mo?
three point four.
Yan, tanong natin yung price. Price reveal.
구십사만 원이에요.
Olmayo? Puship.
구십사만 원.
So, ayan. nine hundred. This is, <laughs> Diyos ko, Becky. forty-two thousand pesos na to sa <laughs> shade lang, one million na. Wait. Ayan, bet daw niya to. Ang pangit.
Wallet na lang? Ito na lang muna.
Oo, magkano to? three million?
Oo.
Ang pangit.
Wallet.
So, ayan, pinili na niya yung wallet. Gusto daw niya to. Ang pangit, baby.
Next time.
Ayan na yung binili niya. Ayan na, nabili na ni Baby Kafoodie. Kamsahamnida. Bongga.
The first Louis Vuitton.
<clears throat> Ikaw na, Baby Kafoodie. Ayan, bye-bye na Louis Vuitton. Bye na Louis Vuitton, mababango na kami. <laughs> Charot. <laughs> Ayan. Ang kanyang L V lumang bag. Ayan. Ang bango na nila, Bubu. Mm, big time. Amoy L V.
Dapat yung malaki yung
Amoy L V. Ayan. Merry Christmas na dito. Go! Ako naman mag-shopping. Tapos na si Baby Kafoodie. Tara sa Apple. Ayan, nandito na tayo sa may kagat na mansanas. Kung saan, dito ko binili ang ating phone. So, punta na agad tayo sa ating, ating, asa na, ayun ang mga watch. Bibili tayo. Dahil mamimigay tayo sa Becky's Kitchen ng isa ulit this Christmas, Becky's Raffle. Charot. <laughs> Ayan, ito gusto kong stand. Magkano ba to? Belkin. one hundred seventy-nine. Hindi ko na pala siya gusto. <laughs> Charot. Yan, ito siya. Hmm.
Wow.
Hindi na naman nga kasya, kaya part two mga Becky. Salamat sa panonood. Love, love!